Kumusta po, mga kababayan? Gusto ko lang magbigay ng reaksyon sa pag-alis ng Vice President na si Sara Duterte patungong Germany sa kalagitnaan ng kalamidad na hinaharap ng ating mga kababayan, lalo na po dyan sa may bandang NCR o National Capital Region. Bago po tayo magpatuloy, gusto ko pong i-shout out ang aking mga taga-subaybay, mga followers at mga subscribers sa YouTube. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. At sa ating mga kababayan, magpakatatag po tayo, lalo po sa mga nasalanta, mga naapektuhan sa malalakas na ulan at hangin at ng bagyong Carina. In time of difficulties, sana po'y wag po tayo mawalan ng pag-asa, tayo po'y magpakatatag at kayang-kaya po natin yan. Let's be positive. Kilala po ang mga Pilipino sa pagiging resilient. Yan. Kaya mga kababayan ko, tuloy po ang laban. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Mga kababayan, balikan natin ang tungkol sa trip ni VP Sara sa Germany. Yan. So, sa kabila ng kalamidad na tumama sa ating mga kababayan sa lugar sa NCR ay kanyang iniwanan ng ating mga kababayang naghihirap, mga kababayang sinalanta ng bagyong Carina. At pumunta sa Germany para magpakasarap. Abay, hindi maganda yan sa isang public servant. Lalong-lalo pa naman na meron siyang katungkulan sa national level. Parang pinapakita niya na wala siyang obligasyon dito. At si Pangulong Bongbong Marcos lang ang may responsibilidad sa mga kababayang nasalanta sa bagyo. Aba, hindi tama yan. Nung panahon ni VP Leni, nung siya po ang nakaupo, talagang binigay niya ang lahat para sa bayan. Actually, nung bumisita si Leni Robredo dito po, sinabi niya na iniwasan niya ang mag-travel. Habang siya ay Vice President ng Pilipinas, iniwasan niya yung mga pamamasyal sa ibang bansa dahil ayaw niya makarinig, of course, ng mga banat sa kanya na sasabihing laging namamasyal, nagpapakasarap.
So yan, nagawa niya. Talagang itinutok niya ang kanyang oras sa taong bayan, sa kanyang bansa. Alam naman po natin na nung panahon ni Vice President Robredo, na kung may mga kalamidad dyan, siya yung laging nauuna na nagbibigay ng ayuda. At kinaiinis, kinagagalit nga ito ng mga Duterte ni President Digong noon dahil lagi silang nauunahan ng Vice President. Yan po ang pagsiserbisyo, yan po ang public servant dapat. Alisto pag merong mga lugar, mga probinsya na tinamaan ng mga sakuna, ng mga kalamidad, dapat maaksyonan kaagad, mabisita kaagad, malaman kaagad kung ano ang mga pangangailangan o needs ng ating mga kababayan. Talagang saludo po tayo kay Vice President Leni Robredo, former Vice President na aking manok sa 2028 election. Kaya palakpakan po natin again si Vice President Leni Robredo. At ngayon, patuloy po ang kanyang pagsiserbisyo. Kahit siya po ngayon ay nasa NGO, non-government organization, ang Angat Buhay. Talagang ang Angat Buhay po ngayon ay working hand in hand or working in parallel with the Marcos administration. Kaya palakpakan po natin sila. Sila po ngayon yung mga kumakalinga sa ating mga kababayan na naapektuhan ng Bagyong Carina. Marami po sa ating mga kababayan ang nabaha, especially po dyan po sa NCR. At mukhang maluwang ang scope po ng bagyo na ito ay malawak. At yung narinig nga po natin yung mga dams, ilang dams yung nag-release ng tubig at marami pong naapektuhan. Alam niyo po, nung ako po'y bata, kada magre-release po yung dam sa Benguet, kami po sa may bandang La Union ay lagi po kaming ano, tumataas yung tubig. Kami nababaha. At ganun din ngayon ang nakita natin sa ating mga kababayan, marami ang nabaha, lalo na po dyan sa NCR. Kawawa naman po sila. Pati po yung mga kababayan natin na living in sa coastal areas, malapit po sa dagat. Talagang nasira, nasira po yung kanilang mga tahanan. Kaya saludo tayo. Nakikita ko hanggang ngayon na tumutulong ang opisina ng Angat Buhay headed by former Vice President Leni Robredo at ang Administrasyong Marcos. Sila po ay talagang umaaksyon para tugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayang nasalanta ni Bagyong Carina.
Pero saan naman ang ating Vice President? Hindi ibig sabihin na Vice President ka ng bansa ay wala ka ng obligasyon. At nasa shoulders lang ng Pangulo ang obligasyon, hindi tama yan. Mali yan na nagpapakasarap ka, nagpapakita na wala kang concern sa iyong mga kababayan at itinaon mo pang may sakuna ang inyong pagbiyahe. Kaya mga kababayan, maliwanag na, malinaw na na ang mga Duterte hindi talaga ang pagserbisyo sa bayan ang kanilang intensyon. Ang intensyon nila ay ang maagaw muli ang kapangyarihan, makabalik sa poder, makabalik sa pwesto, yan lang ang kanilang habol, hindi ang pagserbisyo. I don't see sa kanila ang sinseridad na talagang pagtulong sa ating mga kababayan. Hindi natin yan naramdaman. Hindi natin nakita sa liderato ni yung mag-ama, si President Digong at now Vice President Sara Duterte. Hindi po, hindi natin nakikita yan. Maliwanag na yun lang, makabalik, makuha ang pinakamataas na posisyon. Yun ang kanilang primary motivation, kaya gusto nilang tumakbo. Yan ang kanilang primary goal, kaya gusto nilang makabalik. Ang gusto lang nila ay ang maibalik sa kanila ang kapangyarihan, ang power, ang impluwensya. Yan, napakaliwanag. Kaya ang masasabi ko dyan, thumbs down. Dapat hindi po natin binuboto, hindi natin sinusuportahan yung mga klase ng politiko na yan na may pansariling interes. Iniisip lang nila yung kanilang sarili. Very selfish motive po yung yan, ganyan. Hindi maganda. Hindi magandang ehemplo para sa bayan. Makikita natin kahit hindi na wala na sa gobyerno si dating Vice President Leni Robredo, she's living privately, still ang kanyang angat buhay ay very active sa pagtulong sa mga taong nasa laylayan. Hindi ba natin nakikita yan? Kaya dapat na pasalamatan natin ang isang Leni Robredo. Siya ay matulungin, siya ay may pagmamahal sa bayan, pagmamahal sa mga taong nasa laylayan. Yan ang tunay na serbisyo. Yan ang tunay na public service. Yan ang tunay na isang public servant. Kaya mga kababayan, kung tatakbong muli si Madam Leni Robredo sa 2028, dapat lang na suportahan natin. Dapat.
Siya ang ating ipaupo na Pangulo dahil sigurado ako na talagang magiging mas mabuti ang ating gobyerno, ang ating kabuhayan kung si Madam Leni Robredo ang humawak sa Pilipinas. Siguradong kagaya niya si PNoy sa pamamalakad, sa kanyang leadership kung siya ay pagbibigyan ng taong bayan muli sa 2028. Mga kaibigan, wala po tayo nakikitang malasakit ng mga Duterte. Kaya saludo po tayo, once again, saludo tayo sa ang angat buhay ni Ma'am Leni Robredo. Palakpakan po uli natin sila. Si VP Sara, wala na yan. Pabayaan nyo na yan dahil wala, hindi naman siya concern. Andun, nagpapakasarap ng buhay, nagbiyahe, nag-holiday sa Germany, naku, ang sarap ng buhay. Kaya wala, nagpapakita lang to na ang kanyang motibo ay ang hindi ang pagserbisyo sa bayan. Hindi yan. Ang talagang motibo nila ay yung makabalik lang sa pwesto. Makuha nila ang pinakamataas na posisyon, ang presidente ng Pilipinas, para bumalik sa kanila ang power, ang kapangyarihan, ang kontrol, ang impluwensya. Yan lang. Yan lang ang habol nila. Napakaliwanag, napakaklaro. Yan lang. Wala nang iba. Kaya mag-isip-isip tayo, my dear countrymen. Dapat maging smarte tayo. Isipin natin itong mga bagay na to sa pagdating ng eleksyon. Sino ba talaga yung mga taong merong pagmamahal sa bayan? Sigurado po tayo si Ma'am Leni Robredo, talagang taos-puso po yan. Yang kanyang pagsiserbisyo na yan, hindi po ito dahil sa may ambisyon, no. Dati na po natin kilala si VP Leni na ganyan ang style niya. Siya ay matulungin at napakalapit sa mga maliliit na ating mga kababayan. Kaya wag po natin kalilimutan si Attorney Leni Robredo sa 2028. Ako'y lalabas muli, ikakampanya ko uli siya para sa pagkapangulo. Gusto ko siya makitang magbigay ng SONA para sa kanyang bayan, para sa ating bayan. Dahil alam ko na ang kanyang leadership, malaki ang mababago sa ating bayan. Siguradong matatakot ang mga kurakot kagaya ng panahon ni PNoy at siguradong maipapatupad ang batas at siguradong mawawala yung mga korupsyon na yan.
Hindi man maging perpekto, pero I know that this will be as close as PNoy's government pag siya po ang pinagbigyan natin at muling gaganda ang kabuhayan ng mga Pilipino. Sa mga naapektuhan ng bagyong Carina, mga nasiraan po ng mga tahanan, kami po'y nakikiisa sa inyo. I'm hoping that the government, maging mabilis po sila sa paghatid ng tulong at serbisyo and maibigay po nila, matugunan po nila ang inyong pangangailangan, lalong-lalo na po sa panahon ng kahirapan as of now. Again, wag po tayong mawalan ng pag-asa. Muli po tayong babangon. Wag po tayong bibigay. Alam ko, ang mga Pilipino ay palaban. We are resilient. Ang mga Pilipino ay matatag. Kahit na anumang bagyo ang dumaan dyan, ang Pilipino ay muling titindig at lalaban sa mga pagsubok sa buhay. Maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po tayo lagi. God bless us all.